Mga gamit pandigma ng Communist Terrorist Group natuklasan sa Sultan Kudarat. Pagpapalaya sa siyam na Pilipinong seafarers patuloy na tinututukan. 375 trafficked Filipinos nakauwi na sa bansa sa first quarter ng taon, ayon sa IACAT.
Ngayon.
Natuklasan ng 7th Infantry Tapat Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Tristan Ray Vallescas ang iba't ibang high-powered firearms sa isang inabandonang compound sa Sitio Kimondo, Barangay Lagandang, Isulan, Sultan Kudarat. Kabilang sa kumpiskado ang dalawang fabricated 50 caliber rifles, isang M79 grenade launcher, tatlong RPG launchers at dalawang anti-tank RPG rounds. Ayon kay Vallescas, nakasako at tinabunan ng bato ang mga armas na maaaring gamitin para manabotahe ng kapayapaan.
Tamang disposisyon.
Tiniyak ni Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro na patuloy ang koordinasyon ng Department of Foreign Affairs o DFA sa mga may-ari ng barko upang masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipinong marino sa gitna ng muling tumitinding tensyon sa Red Sea bunsod ng banta ng Houthi rebels ng Yemen. Ayon kay Lazaro, prioridad din ng DFA ang agarang paglaya ng siyam na Pilipinong tripulante ng MV Eternity C na hawak ngayon ng Houthis, pinaniniwalaang nasa Sanaa, Yemen. Nagbabala ang Houthis ng mas matinding blockade laban sa Israel at hinikayat ang ibang bansa na pigilan ang patuloy na agresyon sa Gaza upang maiwasan ang karagdagang krisis. Umabot sa 375 na mga Pilipino ang na-repatriate ng Interagency Council Against Trafficking o IACAT mula Enero hanggang June 2025. Itong naging anunsyo kasabay ng pagdiriwang ng World Day Against Trafficking in Persons kahapon, July 30.
Roy Galido.
Ayon kay IACAT,
Kanina si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa Change of Command at Retirement Ceremony dito sa Fort Andres Bonifacio, Taguig City. Parehong PMA Bigkis Lahi Class of 1990 ang outgoing at incoming Army Chief. Sa kanyang inaugural speech, tututok si Lieutenant General Nafarrete sa Human Capital Development. Magiging prioridad rin anya niya ang physical at mental health ng mga sundalo. Ayon naman kay Pangulong Marcos Jr., natapat ang bagong Army Chief sa kasalukuyang hamon na kinakaharap ng bansa tulad ng geopolitical tensions. Nangako ang Commander
Nagsalita na ang kongresistang nag-viral matapos makuhanan ng larawan at video na nanonood ng sabong sa kasagsagan ng sesyon sa plenaryo ng Kamara noong July 28, Lunes, pagbubukas ng first regular session ng 20th Congress. Paglilinaw ni AGAP Party List Representative Nicanor Briones, hindi siya tumatangkilik o pumupusta sa online cockfighting. Nang araw na iyon, may nagpadala umano ng link sa kanyang messaging app at binuksan niya ito.
Nais lang umano
May 10 araw ang mga gustong magparehistro upang makaboto sa darating na mga halalan. Magsisimula na bukas, August 1 hanggang August 10, ang voter registration sa buong bansa. Pupunta ang Commission on Elections o COMELEC bukas sa isang Indigenous People o IP community sa Mabalacat, Pampanga para sa isang special registration para sa mga katutubo. Nakapaloob dito ang lahat ng serbisyo ng COMELEC tulad ng pagbabago sa civil status, pangalan at corrections ng entry sa registration records. Maging ang mga
Umaandar na tuwing peak hours ang tatlong unit ng Dalian Class Train sa MRT Line 3. Ngunit bago matapos ang taong 2025, sinabi ng DOTR na madadagdagan pa ito ng anim na Dalian Class Train. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, nasa 20 tren ng MRT3 ang umaandar tuwing rush hour. Kaya naman malaking bagay kung madadagdagan pa ito nang sa ganoon ay maibsan ang mahabang pila ng mga pasahero sa mga istasyon ng MRT3.
Ang goal talaga natin, lahat yan ay dapat 4-car trains na lahat. Kasi mas madali yun. Mas iksi ng konti, hindi na ganun kalaki. Siguro 30 seconds, faster yung magiging headway. Shorter yung magiging headway. 3 minutes ata ngayon. Sa ngayon, libre siya sa peak hours, no? So, 6 to 9 ng umaga at 5 to 8 ng hapon. At libre buong araw kapag weekends at holidays. Hindi pa namin napag-uusapan ang Metro Manila. Uunahin muna natin ang Visayas at Mindanao. Pero hahanap tayo ng mga ibang rota sa labas ng EDSA. No, yun ang ating pinaplano, no? Dahil ang pagpapalibreng sakay sa EDSA Busway Carousel sa aming palagay eh masyadong mahal, masyadong mataas.
Lungsod. Magtutungo rin si PBBM sa isang meet and greet kasama ang Filipino community sa New Delhi. Ito ang kauna-unahang state visit ng isang pangulo ng Pilipinas sa India mula noong pagbisita ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo taong 2007. Ang pagbisita ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ng diplomatic ties ng Pilipinas at India ngayong 2025.
Balita ngayon, MNLF commander patay sa pamamaril sa Zamboanga del Norte. Panukalang 1,200 pesos na national minimum wage muling inihain sa Kamara. High-value individual arestado sa Tayabas, Quezon, 3.2 million pesos na halaga ng shabu na saba.
Ngayon.
Patay ang 68 anyos na MNLF commander na si Asbirin Naing Kahaludin matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Barangay Kusipan, Sibuco, Zamboanga del Norte pasado alas 2:30 ng hapon, July 30. Ayon sa pulisya, sakay ng kanyang sasakyan ang biktima nang lapitan ng dalawang suspect na nakamotorsiklo. Isa sa kanila ang bumunot ng baril at binaril si Kahaludin sa ulo na agad nitong ikinasawi. Agad rumesponde ang mga pulis at naglagay ng checkpoint ngunit nakatakas ang mga salarin. Patuloy ang investigasyon sa motibo at sa uri ng baril na ginamit sa krimen.
Kinilala ng NBI ang suspect na si Chen Hong Ru na naninirahan sa Binondo, Maynila.
Base sa intel na nakarating sa NBI, sinasabing nagpapakilala umano si Chen bilang isang doktor at iligal na nagsasagawa ng panggagamot sa mga pasyente sa isang makeshift clinic. Sinasabing nagre-reseta at nagbebenta rin umano ito ng mga Chinese drug na walang authorization mula sa Food and Drug Administration at iba pang regulatory agencies dito sa Pilipinas.
Itong CV-22 Osprey fixed-wing aircraft.
Agad na
Ginagamit ito ng US sa combat search and rescue, quick reaction force insertion at resupply mission sa mga remote area. Sa gitna ng tuloy-tuloy na humanitarian assistance and disaster response ng pamahalaan, nag-deploy ng air asset ang Estados Unidos upang tulungan ang Philippine Air Force sa paghahatid ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo at habagat. Gamit ang isang CV-29 o 22 Osprey ng United States Air Force, inihatid
Russia na nagdulot ng pansamantalang paglikas ng milyong-milyong residente sa iba't ibang bansa. Sa Russia, sinalanta ng malaking alon ang port ng Severo-Kurilsk at tinangay ang ilang istruktura. Sa Japan, halos 2 milyong residente ang inilikas at nananatili sa mataas na lugar. Sa Chile, 1.4 million ang nilikas sa itinuring na pinakamalaking evacuation sa kasaysayan ng bansa. Sa Peru at Hawaii, nagdulot din ng kanselasyon ng biyahe at pagsasara ng mga pantalan ang babala. Ngunit agad ding bumalik sa normal ang operasyon matapos bawiin ang itinaas na tsunami alert.
Province. Ayon sa ulat, umabot na sa mahigit 4,000 ang kumpirmadong kaso ng mosquito-borne disease sa nasabing rehiyon hanggang July 26. Naglabas na rin ng babala ang World Health Organization upang pigilan ang pag-ulit ng malawakang outbreak gaya noong 2004 hanggang 2005.
Ngayong araw. Ayon sa National Air Traffic Services o NATS, agad naayos ang problema ngunit pansamantalang nilimitahan ang dami ng eroplanong pinapayagang bumiyahe sa London. Apektado ng glitch ang mga paliparan sa Heathrow, Gatwick at Edinburgh na nasabay sa dagsa ng pasahero dulot ng summer holiday season. Mariing kinondena ng mga airline executive ang insidente at nanawagan si Ryanair CEO Neil McMahon ng pagbibitiw ng NATS chief.